Hi guys, today we get our car.
Boyfriend.
Merhaba komşu. Ben okulda.
Yani ben dedim.
Sa ating video ngayon, narito ang kwento ng pagtatapos ng unang semester ng school year dito sa Türkiye. Kamusta mga kaibigan? Ako ay narito para ikwento sa inyo ang kahit sandali lang na kaganapan sa pagtatapos ng first semester dito sa Türkiye. Unang beses ito para sa aming kambal na sina Gia at Gian at talagang nagkaroon ito ng espesyal na kahulugan para sa aming pamilya. January 19, 2024, nang magtapos ang first semester at isang masayang pagtatagpo ito para sa mga magulang at mga estudyante. Pinapunta ang lahat sa kanilang mga classrooms para kunin ang progress report card ng mga bata. Ang mas nakaka-proud pa ay umattend si Habi. Siya lang kasi ang papa na nagpunta. Sa lahat ng mga estudyante ng kanilang classroom, sina Gia at Gian lang ang may mama at papa na naroroon. Ang iba, ang kanilang mga ina ang umattend. At nang andito na kami sa loob ng classroom, ibinigay na ang progress report card ng mga bata. Proud parents moment talaga.
Gian, Gia!
Pagkatapos ng simpleng seremonya, agad naman nag-picture taking. Ipinagmamalaki ng mga bata at ng kanilang mga magulang ang kanilang mga natanggap. Isa pa pala, mayroon ding simpleng regalo mula sa kanilang guro.
Busy na ang mga parents sa pag-aayos ng mga bata para sa picture taking. Pinapaupo ang mga estudyanteng lalaki at nakatayo ang mga babae. Kunti lang kasi ang mga babaeng estudyante, kaya't masaya silang nakatayo. Ang video ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagsuporta ng mga magulang sa pag-aaral ng kanilang mga anak. Ipinapakita nito na aktibong partisipasyon ng magulang tulad ng pagpunta sa mga espesyal na okasyon sa paaralan ay nagbibigay inspirasyon at lakas ng loob sa mga bata. Ang simpleng pag-attend ng mga magulang ay maaring magdulot ng malaking positibong epekto sa damdamin at pag-unlad ng kanilang anak sa larangan ng edukasyon.